Good morning. Ayan. Good morning mga kamason. Ayan. Bali, bibili muna tayo ng ano, tubular two by three na one point five, tsaka dalawang semento. Tsaka yung ano niya, yung pinakabisagra natin na nabili. Ayan. Dito tayo sa Golden Sandal. Ayan, shoutout kay Chip. Ha, Chip? Bali, mamaya dun, pupunta tayo ng ano, Genesis. Kunin natin yung ano natin, yung order natin yero. Ayan, shoutout.
So guys, shout out dyan sa mga construction boys.
Ah, shoutout kay Pogi. Ang bali, limang piraso yung kukunin natin na eighteen feet ang haba. Ayan. Tsaka yung mga flashing gutter. Bali, kukunin natin. Bilhin muna natin yung ano, merienda yung mga tropa. Tayin natin yung mga semento natin na dalawa. Ayan. Dito tayo sa Golden Sandal. Ayan, mas murang konti yung ano dito. Mga bakal at saka ano, mga materyales na kakailanganin nyo. Ayan. Ayan, bali nandito na po tayo. Uh, Genesis. Hindi po tayo makakapag-video gawa ng ano, walang umawak. Hindi pa gawa yung yero. Oo. Pera kay ko na eh. Pera disort. May makbungin gulong ko amo. Papunta na ako kay may makbung yun. Hila ko kay lubyo na. Yung ano, yung long span natin. Ay, na ano na. Ginagawa na yan.
Ayan, dito po muna tayo kay Boss Simon, ayan, no?
Ciao, ciao!
Shout out! Kumusta ni Tatong? Kabila niya muli, wari.
Pumilwal ka niyan ka rin.
Ay, pumilwal. Maglambay pa ka rin, amo.
Pumilwal siya pa rin. Pakakayan di pa yan. C T scan di pa yan, kay, kay depo. Lawin na nung atin niyang ituran.
Pero makapagsalita naman, ang pong gagalaw yan kaya. Yan pala yung mga gutter natin. Ay, Boss Edward pala, ayan. Uh, ano, naka-combine sa J B L, ayan. Ani magtatay yan. <laughs> Boss Simon, shout out. Sipsipan niya pa. Ayan, bali, sinasalang na yung sa atin, kulay white. Ayan. Shout out kay Boss Bong, ayan. Para, yan na yung ano natin. Sasalang na. Sa atin. Shout out kay Sir Bong, ayan. Bali, limang piraso yung sa atin, ayan. Siya, nalagyo mo, pare? Nalagyo mo?
Nico.
Nico, ayan. Shout out kay Boss Nico, ayan. Tsaka yung kay kasama niya, si Kuya Bong. Sila ang nag-aan dito, mahawak ng ano, mga makina. Yung sa atin. Bagong bukas pa yung ano natin, ayan, bagong tayong makakapag-umpisa ng ano niya. Tapos mamaya, kunin natin yung mga gutter doon. Bali, tapos na rin. Tapos may pinaano pa akong ano, may pinabent pa ako. Mga pla wall flashing, ayan. So may ano yan, may kakat tayong ano, mga pader.
Para mamaya mga kamusta, ma mabubunga na yung ano yung garahe ni Sir Richard o ni Boss Jilin. Uh, Boss Jilin pala. Ayan. Bali, anin muna natin. Kunin muna natin to. Yung makina ng ano. Di pagdating dito mga kamusta, ano muna, flat. Tapos pag pumasok na dito, ayan, na bebend na, ayan o. Binebend na yung ano, yung long span. Ayan o. Bali, lima lang naman ang anin natin dito. Kukunin. Tsaka yung mga flashing. Plain sheet muna. Tapos, pag pumasok na siya dito, ayan, dito ibebent. Ayan o. Magagawang long span na nun. Ayan, bali, tapos na po yung sa atin. Uh, sasakay na lang po dito sa kolong-kolong. Tapos kukunin po muna natin yung andun, yung mga flashing gutter. Ayan. Bali, check muna yung ano, yung binili natin. Ah, uh, tayo natin yung resibo. Tapos kunin natin yung flashing gutter doon. Ayan, bali, pinapalit din natin pala to, itong gulong natin dahil pumutok kanina. Ayan o. Ngayon bago na.
Ayan, bali nakasakay na po yung ano natin, flashing gutter. Si Boss Simon at saka si ano. Nalagyan mo kasi, boss?
Julius!
Julius Babaw.
Shout out!
Ayan, shout out kay Sir Julius at saka kay Sir Simon. Ayan. Si Boss Edward, wala. Ah. Ay, get well soon, Boss Edward. Uh, pagaling ka. May, may ano tayo, may alagang kambing na bata. Ay. Bali, nanganak na po pala to. Yan, yan o. Laki oh. Alam ano. Nino mengay kanini? Ni mengay. Eh, yan ang mga kamasa. Bali, nalagay na po itong mga takip natin. Ayan. Bali, ano lang po to. Ordinary lang po yung nabili natin, ano, concealed, kaya hindi nagsasara mag-isa. Tapos ito, ano to, hydraulic to. Hydraulic yung nabili natin. Uh, pag inano mo, magsasara. Pero hindi po muna natin ano yun. Kasi gawa ng basa pa. Si pareng Du. Bali, siya na ang nagtuloy. Patapos na rin po ito. Uh, matatapos na po ngayon yung painter natin. Tapos na uh, lalagay na lang po natin yung shelves dito na gusto niya, no? Ma'am Len. Si ito si ano, Bochoy. Bali pamangkin ko to, ayan. Ito yung shower natin na ano, naka ano yan, naka set up na po yan. Eh, gagamit na lang po. Ayan, sinubukan na rin po palang gamitin yun, yung shower natin, shower heater. Tapos ito. Kunin po natin. Ano? Malakas humigop. Malakas humigop. Ano? Halos may tubig na rin po yan. Ayan. Halos gumagana na po lahat ng mga ano natin. Tapos ito pong cabinet dito. Ayan. Bali, ginawa ko na lang po yan. Tapos inopen ko na lang po doon. Ayan.
Yung basa pa po ito. Uh, hindi po po natin maano, masasarado. Bali, pinalilinis ko muna kay ano, kay Botchoy, ayan. Yung pamangkin ko is Botchoy. Gawin mo ang tangkay na, Choy. Patyang mayari na yun. Palisan mo ito may anabok. Bali, lagayan ng ano to, ng shampoo. Bali, thirty by sixty lang po yung ano niya, luwang. Pinakaluwang niya. Ang ginawa natin cabinet. Ah. Bali, tatlong takip. Ayan. Tatlong takip yung nilagay ko. Bali, yung sukat niya, nasa ano, sixty, tsaka seventy. Ayan. Ayan. Bali, ito pong tiles na to, hindi na po natin pinalitan. Yung dating tiles na po yan. Ayan. Bali, pinalinis ko na lang po. Balak ni Ma'am Len na baguhin yung pintura dito. Ano, daming daming kalat pa ni ano, Ma'am Len.